Hello, good day to everyone! Nandito naman po ang inyong lingkod. Ito naman po si Simplicity Vlog. Ngayon po is magluluto po naman po tayo at hulaan nyo kung ano. Siyempre, hindi nyo alam. Alam ka naman, alam nyo, hindi ko pa nga pinapakita. Pero, siyempre, alam nga naman, isisikreto pa natin. So, ang gagawin po natin ngayon is, gagawa po tayo ng, ito ay experiment lang po. Hindi pa po kami nakakagawa nito since ever, ever since. O, di ba? Binaligtad lang. Tapos, bumili po kami kahapon ng um, sangkap para gagaw kung ano man po yung gagawin po namin ngayon. Pero hindi po namin nagawa dahil po, hayaan nyo na po yun. So, ngayong araw na ito is gagawa po tayo ng experiment lang po ito ha, kasi talaga yung sinabi ko kanina, hindi pa po kami nakakagawa nito. So, ang gagawin po natin is gagawa tayo ng cassava cake. Ay, iwan lang natin kung alam po natin paano gumawa. Pero kahapon is, ito na po yung binili namin. Nakabili na po kami ng kamuting kahoy kahapon. So, ngayon is babalatan natin at makikita po ninyo kung paano po namin gawin ang cassava cake. So, tara na, tara, tara na. Balatan na po natin. So, as you can see, ito na po yung ating cassava. In Tagalog, kamuting kahoy. Bakit kaya sinabi nilang kamuting kahoy? Eh, hindi naman to kahoy. Diba? Kayo nga, isipin nyo nga kung bakit yun ang sinasabi nila, kamuting kahoy. Eh, hindi naman to kahoy. Ito po ay isang kilo na po ito. So, balat-balat po tayo pag may time. Siyempre, hindi nyo naman ito maluluto pag hindi nyo balatan. Mayroon pong nag-ano doon sa kabila. Against. Siguro naman nakarelate kayo kung paano magbalat nito, di ba? Nung ako'y bata pa, bata pa, ano ka, matanda na? Hindi nga po, um, true story lang po ito. When I was young, wow, <laughs> English. Ito po yung kinakain po namin before kasi nga po, dalawa lang po kami ng kapatid ko na naiwan. So, ang ginagawa po namin, pupunta po kami ng bukid para po manguha po nito kasi ito lang po ang aming kakainin.
So, ayan, nagpalit po tayo ng kutsilyo kasi yung isang kutsilyo is parang bread knife lang. So, yan. Story time po tayo ngayon. Yun nga, dalawa lang kami ng kapatid ko. Tapos, estudyante pa kami. Kaya ang ginagawa po namin, pumupunta po kami doon sa bukid. Kumukuha ka po kami nito. Tapos, ang ginagawa po namin, ina-add-add po namin to. Yun. Tapos, um, lulutuin na po. Yun na po yung kain po namin the whole day. Siyempre, para mabuhay, gumawa tayo ng paraan. Kasi before, naranasan ko din kumain ng lang isang beses sa isang araw. <laughs> Ano to? Ano talaga? M M K? Basta yun na yun. Meron namang kasaba na madali lang po siyang balatan. Isang ganto lang po, balat po agad lahat. Ito medyo ano to eh, kapit po sa ano niya. Pero sige lang, ganun talaga. So ito na, done na po yung isa. Ayan, lagyan natin dito sa may water. Tapos, ang gagawin po natin nito is a-add-arin po natin. Hindi ko po alam kung gaano kadami magagawa nitong cassava cake. Galing kami kaninang City Hall. Kumuha kami ng P S A kasi need namin kumuha gawa ng magpapa-license kami as a salesperson para walang kaba pag mag ano tayo, pag magbebenta po tayo ng lote. Kaya yan. Pagkatapos, diretso dito. So, nandito tayo sa bahay ni Sis Jo. Magasamok-samok ba ta? Magasamok-samok ta dire. Nagbisaya. Mahirap po talaga siyang balatan. Di ko alam bakit.
Pero yung iba naman kasi nito, madali. Then, second one. And last but not the least. Mm-mm. Napagkalit naman lalagyan.
Mm. Maliit ka.
Done. Ayan. Siyempre, hugasan muna bago natin ad-arin. Siyempre, ligpit muna tayo. Kumbaga, sa ano pa, clean as you go. Ano to? Jollibee? McDonald's? Mm. So, ito na po, gagamitin po natin itong ad-aran. O, di ba ang cute? Cute-cute talaga siya. Tapos, dito natin nilalagay. Ito na, nahugasan na siya. So, start na po tayong mag-ad-ad. Siguro, before kasi, yung bata pa kami, mayroon talaga kami ginawang ad-aran na malaki. E ngayon kasi, may mga ganito na, maliliit. So, wala naman tayo nung before. Kaya, after na lang tayo. So, ayan. Ito ay ad-aran ng cheese. Kung makikita po ninyo.
Disclaimer lang po, dahan-dahan lang po sa pag-ad-ad. Baka mamaya ang maad-ad nyo ay yung kamay. So, yan ang ginawa po natin. Tinanggal po natin ang kanyang tawag dito, yung sa gitna, para hindi masama pag mag-ad-ad po tayo. Para duro-diretso. Para walang storbo. Ingat-ingat lang po tayo. Baka po tayo masugatan. Masarap naman po pag may dugo. Masarap. <laughs>
Masarap talaga.
Experiment lang po ito ha. Hindi po kami um, talagang chef or whatsoever. Wala lang. Nagki-craving lang po kami ng cassava cake. Malay mo, in the future, maging ano namin to, businesses. Businesses! Super dami naman nun with S. <laughs>
One of the, one of the.
Dahan-dahan lang po sa pagganto. Kasi, alam nyo na, matalas. Baka mamaya, eh, pati daliri nyo. Siyempre, mararamdaman mo naman yun. Isa kang manhid kung hindi mo maramdaman na nasasaktan ka na pala. Sure. Hugot pa more. Siyempre, ramdam mo yun once na masaktan ka. Siyempre, dumudugo naman, di ba? So, matatapos po tayo nito after one year. <laughs> Kasi ang liit ng ad-aran eh.
One year talaga. Wala nga malaki.
Ayan, may ano, hindi ko alam kung saan. May, ayan, oh, tumunog yung cellphone ko eh. Galing.
Sa'yo. Akin na ako na. Ako naman.
Isa lang ba yung adaran mo?
Hmm. Small family lang.
Alam mo na, small family.
So, ito po siya. Yan. Ganyan po siya ang kinalabasan niya. Parang isipin mo na nagbabrush ka ng labahan.
Saan page kaya yun?
Hindi ko alam.
Nasa page mo yun, sis.
Baka.
Wala sa sinali at saka ano.
O, pasuyo ako. Kala ko meron.
Mamaya ka na pigain yun.
Mm. Ang pagluluto po ng cassava, kinakailangan may pasensya ka. Kasi syempre sa pagganto pa lang, need um, effort, um, tiyaga. At the same time, kinakailangan samahan mo na ng pagmamahal para maging masarap. Kasi syempre sa lahat naman ng ano, hindi talaga natin na meron tayong pinapakitang o ipaparamdam na kahit konting pagmamahal lang sa mga ginagawa natin para kahit papano maging masarap. So, hindi natin sasama to kasi buo.
Sure.
Tiyaga-tiyaga lang talaga to. Hindi naman tayo high-tech. Wala tayo nun.
Sabi ko nga kanina, sipag at tiyaga, pasensya sa lahat ng bagay. Iano po natin dito. Um, atin po ditong gagamitin kasi nga pag wala ka pong tiyaga, hindi mo po ito mauubos, di ba? Sacrifice, Para magawa mo itong lahat, sa lahat ng bagay, kinakailangan mo mag-sacrifice. Yan, kung makikita nyo, yan pong nangyayari. Pag ina-add-add po natin to, may lumalabas po na mga maliliit. Ayan. Para ka lang po nag-a-add ng cheese. Diba? Disclaimer lang po ha, naghugas po ako ha. E bago naman po lahat gagawin, kinakailangan malinis po tayo. So, kung makikita po natin, para lang po siyang cheese. So, konting tiis na lang. Malapit na po tayong matapos. Meron pa po doong isa. O, diba? Makikita nyo, ganyan. Ayan. Last one. So, ito na lang. Last na po ito.
Ang paggagawa po nito is parang hamon po ng buhay na kinakailangan. Marunong po tayong magpahalaga sa lahat po ng mga nangyayari po sa buhay po natin. Hindi po dapat tayo sumuko. Kahit naka, kahit dumapa na po tayo, bumangon ka, magsumikap ka at the same time. Gumawa ka ng mga nararapat gawin para in the end of the day, makamit mo kung ano yung mga dapat mong makamit sa buhay. Dahil ang, pag, ang isang tao pag gustong umasenso, kinakailangan po magsakripisyo. Pag hindi ka magsakripisyo, matulog ka na lang. Diba? Sa lahat naman ng bagay, kinakailangan mo talaga sipag at tiyaga. Sabi nga nila, pag may nilaga ka, pag may sipag ka, pag masipag ka, makakakuha ka ng nilaga. Pero sa ngayon yata, iba na eh. Pag masipag ka, adobo na makukuha mo. <laughs> Hindi na nilaga, adobo na. <laughs> Yes. So, we're almost done. Ito na lang. Kukunti na lang ito. Pero parang matigas. Kaya wag natin ipagpilitan. Yan, okay na yan. So, ito na po siya. Ayan, kung makikita nyo, we're done. Ayan na po. Ito na. Yung ating finish na ginawa sa ating cassava. So, ayan. So, now, ang gagawin po natin is, ihanda na po natin ang ibang mga ingredients.
Ipigain na.
So, ito na po, ipapakita ko na po sa inyo ang ating pong mga ingredients. Of course, ang cassava. Ito na po ang condense, evap, nyog, at syempre lalagyan rin po natin siya ng sugar. Tapos, pipigain na po natin ang ating nyog. So, yan lang po kayo. Stay tuned. I will be back.